Mga balita sa labas ng bansa, inilabas sa publiko ang pagkakasagip sa tatlo sa apat na Israeli nationals matapos gawing bihag ng militanteng grupong Hamas sa Gaza. Sa matalahib na lugar sa isang bahay, nasagip ng Israeli Special Forces ang mga biktima. Ayon sa report, inabot na ng ilang linggo bago naikasa ang naturang operasyon. Kapalit yan ng dalawang daan at pitumpu't apat na Palestino habang daan-daan din ang sugatan. Kabilang ang mga naligtas na sibilyan walong buwan matapos silang dukutin sa gitna ng Nova Music Festival.
Umakyat po naman sa higit na walumpung sibilyan ang patay matapos nga po ang walang habas na pamamaril ng rebeldeng grupo sa magkakaiba pong komunidad sa Eastern Democratic Republic of Congo. Ayon sa report, mismong ang Allied Democratic Forces ang nasa likod ng malagim na pagpaslang sa mga residente ng Masala, Mapasana at Mahini. Una pong sumumpa ng katapatan ng A D F sa teroristang grupong ISIS.
Gumuho naman ang isang kalsada sa Wyoming sa Amerika. Sa tindi ng pagkawasak ay nilamon na ang buong linya ng Teton Pass at ayon po sa Transportation Department, nag-ugat ang pagkasira matapos sa nangyaring landslide sa lugar. Sa taya ng mga eksperto, may taas na walong pulgada ang naitalang guho sa naturang kalsada. Nagsasagawa na ng konstruksyon ang mga otoridad sa napinsalang lugar.
Lubog po naman sa baha ang maraming lugar sa Austria bunsod ng masamang panahon. Ayon sa Austrian Weather Bureau, posibleng mas matinding mga pag-uulan pa ang maranasan sa mga darating na araw. Wala po namang naitalang nasaktan o namatay dulot ng matinding pagbabaha sa Austria.
Nasagip ng mga otoridad ang isang kite surfer matapos ma-stranded sa isang beach sa California, U S A. Ayon sa report, nadiskubre ng Californian authorities ang biktima matapos makita ang isinulat na katagang help. Gamit ang helicopter ay mabilis na naligtas ang na-stranded na surfer. Nasa maayos na lagay na ang naturang biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.